Good day. First time lang mag-vlog. Ito ay Samsung A twelve. Yan. S M A one two five F. Walang light, galing na sa ibang technician. Bugbog na rin. Walang light. Ito ay walang light. Chinek ko na to. Yung diode niya, yung napunta sa akin sunog, pinalitan ko. Tapos baligtad, parang nagsushort. Baligtad to. Saka naging normal, binaliktad ko tong, naging normal naman, binaliktad ko tong diode. Wala pa rin. Tapos bago dinala to sa akin, wala nang power. Grounded na siya. So tinanggal ko pa to, yung light I C niya, tsaka ito, baka nagsushort. Naging okay naman, binalik ko lang, okay naman. Ito pinalitan ko, wala pa rin. Pag lalagay nito, umiinit. Ibig sabihin, shorted. Pero hindi makikita sa ano. Kung ititester mo dito, normal. Ititester mo sa battery, normal, pero grounded. Ito, binaliktad ko to. Baliktad ko, naging normal na. Tapos wala pa rin. So, ang ginawa ko, dito hinanap ko yung mga connection at dito ko nakita. Ito. Grounded to. Yan. Tinanggal ko lang yan, yung capacitor na yan. Tanggalin nyo lang. Nang palitan. Ilaw yan. Kasi kadalasan pag light yung problema, dito ginagalaw. Ito, yung coil, pinapalitan, tsaka ito. So, kung hindi naman, ito yung light I C, pinapalitan. So, ginawa ko na lahat, wala pa rin. Kaya, yun, wala akong nakitang solution sa internet. So, inano ko na lang yung mga linya. So, dito nakita ko nga, parang hindi normal. Shorted, parang shorted siya. Pero hindi naman siya nag-iinit. So, ginamitan ko ng ito, ng short killer. Tapos, linagay ko lang sa ground itong black na wire. Palagay lang siya dyan. Tapos, ginanyan ko lang. Ayun, nakita ko na ang problema. Tapos, nung tinanggal ko na, ano ko, ayun, nag-ilaw na.
So, sana makatulong to sa mga <clears throat> kapwa ko technician. Lang. Yan na. Ayan. Ayan na siya. Sana makatulong, guys. Okay, thank you for watching. Bahala na kayo kung mag-subscribe kayo. First time ko lang mag-vlog kasi hindi naman ako sanay sa ganito. Shinare ko lang yung idea. Thank you. God bless.